Lahat. Ito po yung ginagawa namin ngayon. Nagre-repair lang po kami ng mga gate. Tulad nito, mga bulok na mga tubo. Babaguhin namin yung ilalim lang po lahat ang babaguhin. Hello, hello guys. Ito na po yung ginawa namin. Oh. Tapos na po siya. Ang gagawin nito, pintura na lang po. Yan. Pipinturahan na lang po yan. Wala na mga bulok-bulok, oh. Yan, malinis na yan, oh. May bagong ano na yan, tubo.